Hello po, ganito po pala itong suso, oh.
Sarap ng pulutan.
Kinuha po nila sa ilog. Ayan po, ang dami po nila.
Ate,
Unagapang po. Palagyan po pala ang suso.
buka. Ganda yung pulutan. Tapos lalaki ng sili.
Ang dami po, oh. Huli po ng aking darling.
Oba.
Kanina lang po yan hinuli. Ayan po pala, guys. Ayan. Gumagapang sila. Oh, ayan po, gumagalaw. Masarap daw po ito ang lahok ay pako. Ayan po. God bless po. Guys, ito na po yung suso kahapon. Luto na po. Ayan po siya, oh. Yung binidyo ko po kahapon. Nilagyan po namin ng malunggay na kaunti. Ayan na po siya ngayon, guys. Masarap po ito. Yan po ay nahuli dito sa amin sa ilog. Ayan po siya.